Ay, di, ay na nga, kung saan na naman naligaw ang mag-asawang layas. Simulan natin ang ating biyahe, ang ating trip na ere, sa M O A Arena. Iya, selfie pa nga. Eh, traffic eh. Ayan, siguro naman ay napapamilyar niyo yung pilang iyan. Yan ay sikat ngayon, very, very trending na trending. Yan, very trending. Diwata Pares Overload. Kita niyo yung malalaking kaldero yan. Oh, ah, ah. Sa dami na sinasaing na yan, tapos yung ibang sabaw, ay naandi na yun. Ang haba ng pila, oh. Ah, gabi na iyan, oh, pero pila pa rin. Linggo eh, talagang dumog. Oh, <laughs> hindi pa nakakain nagmamantika na. <laughs> Ah, ay, kaiinitan talaga. Oh, sa daming iyan, aasa ka pa, ay bukas ka na kumain. Ayan, diyan yung sasakyan ni Diwata, tinapang ko plate number para lang for the privacy ni madam. Ay di, nakita namin, stress na naman. Kaso yun eh, papaalis na. Baka papahinga na yan, gabi na eh. Ang kanya palang bios yan, ang kanya sasakyan, nakasabit lagi susi sa dibdib. Ayan, siya aalis na, lalabas na oh. Ah, hindi na makapagkarawas. Ganun kabisi si Diwata. Ah, hindi siya yung driver. May B-driver siya eh. Nandun sa kabila. Habulin ko pa nga sana. Mas nakakahiya naman, ano mo. Boli naman, ano. Ayan, tamong pila oh. Talagang nagta-traffic. Ay, lagay nga mga clearing. Ay, talaga namang dumog eh oh. Kita mong pilang iyan. Oh, ay isa. Baka nga uuwi natin yung papahinga. O, tao din yan. Yan ang yung titingnan pamanda. Yung runs na iyan. Yan ang entrada. Tapos eh, ayan. Akin munang kinunan yung video. Ay, kinunan yung video. Kinunan yung nasa labas. At talaga namang, oh, daming tao. Yung kabilang iyon, meron din down. Yung Engkanto, Pares Overload. <laughs> Doon na nga kami napakain. At tinan mo ang pila, talagang malala. Ayan, sa labas, marami kayong makikita ibang pwedeng pagpilian. Mga pang appetizer ba? Pwede na rin, mais, ice cream, mga prito pusit. Kung nag-vape ka, di ako buwa ka di yan. Oh, ayan, oh. Dito na kami, tumawid na kami sa kabila. At talagang dun sa kabila, ay doon kay Diwata, ay wala talagang pag-asa. Yung pinaplano mong hapunan, ay baka maging almusal, ah, ah, ikainaman. Oh, ayan. Pila kami. Oh, selfie pa nga. <laughs> Talagang medyo nagmamantika. Talagang mainit. Ah, tiyaga. Kung ikay dito pa naman hihilo-hilo, ay matitiyaga mo. Pero gutom na, eh, pwede. Tumibag ka na dyan. Ayan. Ito na yung aking turn. Oh. Kita mo iyon? Ah, ah. Ang toppings niyan, eh, ang pinakalaman pala niyan ay batok at saka bulaklak, chicharong bulaklak. Ah, eh, talagang hindi ho hinahype, talagang masarap. Ah, ah. Yung kanin pati hindi plain, may lasa rin. Oh, kita mo, iyan, oh. Ah, ay, talaga ikaw nang bahala mag-toppings. Mamimili ka na lang ng iyong Gusto ilagay dahon, chicharon, uh, chili sauce, gano'n. Ah, yan ang kanilang pinag-iihawan. Ang gilid-gilid lang. Maririnig mo pa nga yung generator dyan eh. Kami standing ovation lang. Aba, wala mapwestuhan eh. Pwede na rin. Para pagkakaya mo, diretso pa. Ayan ang pangalan, Encanto Pares Overload. Yan ay may kasama ng soft drink sa halagang sandaan. Tapos eh, yun, aking <laughs> kinuha eh. Kami kumakain na sila, nakapila pa rin. Talagang ano, very uh, famous. Yan, ang pagpipilian mo. Ayan, chili sauce, yan sa kaliwa, chicharon, ta onion spring. Yan, kung anong may sinasabi niya asawa ko eh. Makakain kami, napakadaldal eh. Oh, ayan. Yun, yun. Ah, talaga naman. Mm-hmm, lasap na lasap. Hindi ho sa kami gutom, talaga ho masarap. Oh, hindi ho sa kami hype. Hindi, talagang malasa. Pati yung kanilang barbecue. Ayan, oh. Ah, ah, yan na yung dulo. Siyempre, pang grand finale, yung taba. Ang ganda rin ng pagkakaya. Malaman, malasa, at saka ano, hindi dinaan sa food color. Ito, ayan, oh. Ah, masab mo, masab, ah. May kalulutungan, ang tagal na nakababad ng karne, ang lutong pa rin. Talagang magandang quality. Oo. Oo, panalo. Ayun, napusoon pa nga. Hmm, inom ka ng soft drinks. Ang padigha. Napadighal nga ako malala din eh. <laughs> Ay, ay, pasensya. Sarap eh. Ayan, ay kami ganun ang system mag-asawa. Basta pagkakain kahit saan, mapa-restaurant, fast food. Misi mo, kahit may tagay base, mahiya-hiya naman mo. Yan. Oh, ayan ang ano, ayan yung Encanto oh, sa kanan. Eme. Yan, Encanto Pares Overload for only one hundred pesos. Chicharon bulaklak at inihaw na batok ng baboy, only rice, only sabaw, plus soft drinks. Yan, oh, selfie pa nga. Ah, tuwan-tuwa na naman ang aking ligaya. Busog baga. Ayaw na nga. Madam Juliet, aka Encanto. Kung may diwata, <laughs> hindi may Encanto. Ah, ah, sari-sari ang mga pangalan eh. E di yan, kami pauwi na. Ah, yan ho, yan ay malapit sa G S I S. Uh, galing kami M O A niyan, tapos eh, umikot kami dun sa Globo, yung bilog. Tapos eh, kung ikay galing EDSA, kakanan ka na. Yeah. O di kayo bumalik. At dito lang kami nagparking, halagang twenty eh. Di nakasiguro ang aming bagong-bagong motor. Yeah. Eh, yun na nga. Uh, talagang pira pa. Pira. Pila! Yeah. <laughs> Ayan, ang ano. Yan pala holy water, oh. Ah, sayaw na, driver. Yan driver ng tricycle eh. Yan, oh. <laughs> Siguro yung holy water. Tapos yun, malaking kaldero, dami sinasahing talaga. At, oh, dami tao eh. Ayan. Ang damo ka lang tangke. Ay, ikaw ba naman ganyan dumugi? I-ready mo tangke mo. Ah, ah, talagang very trending itong diwatang are. Ayan ang kanilang pila.
Tsatsagain mo lang talaga at pati bayad talaga tuhod. At uh, ubos na ang kwento mo, hindi ko pa nakakain. Pihong-piho. Ayan, kami pauwi na niyan. At uh, gabi na. Kain naman na buti, hindi umuulan. Ang ganda ng panahon. Mainit nga lang. So ayun, kami pabalik na ulit ng M O A at kami iikot ulit sa globong yan. Kakaliwa na ulit, paidsa. Ay siya, yun na lang. Salamat ho, busog. Woohoo!